Po si Gerardo S. Quidato Jr., 58 years old, nakatira sa San Juan City. Wala na pong trabaho kasi PWD kami parehas ng misis ko. Siya nagda-dialysis, ako ka-opera lang ng bypass operation, tsaka may operasyon din ako dito sa cervical spine. May bakal na dito ko permanente. Dito, 2012 pa, si Mrs. inatake uli ng stroke. Tapos, mga 2018, na confine na naman dahil sa sakit na naman sa kidney, na dialysis hanggang ngayon. Ako na nagbabantay sa kanya kasi wala na akong trabaho. Last ng January itong taon na to yata. Habang hinatid ako nagbabantay sa kanya, nasa loob kami ng ambulansya, hinatid ko siya papunta dialysis center. Bumagsak ako sa loob ng ambulansya. Mabuti na lang natapat doon sa harap ng St. Luke's. Nahabol, nakarecover ako. Kasi sabi nga ng doktor eh, wala nang pulso, may walay ng kaluluwa ko sa katawan ko. Tapos nung operahan na, dito ako dinala sa may heart center. Yun nga eh, nakakalungkot isipin. Nag-iisip ako kung saan makakuha ng tulong. Nung lumabas ako dito sa heart center, may naibigay na JL ang Malasakit. Pati sa misis ko nung lumabas ulit dito. Oh, malaking tulong, malaking tulong talaga. Salamat ako sa kanya na sabi ko hindi ko pa oras, nakaligtas pa rin ako. Sa mga tumulong, sana to, yung Malasakit, malaki talaga initulong sa amin parehas sa misis ko saka sa akin. Senator Bong Go, maraming salamat sa naitulong mo sa akin saka sa asawa ko. Kung ano man kailangan na maibalik sa inyo na itulong, sana asahan niyo po yun. 100% ako, kaming pamilya ko. Malaki na itulong talaga. Kahit simula noon, nagda-dialysis si Mrs. Charge sa Malasakit. Nakakatulong yun. Kay Mrs. malaki. Tapos sa akin ngayon nung mangyari sa akin.
Meron tayong ugali minsan, takot tayo magpa-check up dahil takot tayo sa babayarin sa ospital. Huwag ko kayong matakot sa babayarin sa ospital. Ang importante po, masalbar po natin ang buhay ng ating kapwa Pilipino. Kami na hong tutulong doon sa mga Malasakit Center.